Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kabanata 2, talata 1 hanggang 12. At ang Ebanghelyong ito ay para sa dakilang kapistahan na ipinagdiriwang natin ngayon, ang pagpapakita ng Panginoon o tinatawag na Epipanya ng ating Panginoon. At sa Ebanghelyong ito, makikita natin na mayroong mga matatalinong tao o mga tinatawag na mago na mula pa sa silangan na hinahanap ang ipinanganak na hari ng mga Hudyo. Kaya't sila ay nagtanong-tanong sapagkat nakita nila ang kanyang bituin. At nang mabalitaan ito ng Haring Herodes, siya'y naligalig gayon din ang buong Jerusalem. Kaya't si Herodes ay tinipon ng mga pantas ng kanyang kaharian at nagtanong sa mga tagapagturo ng kautusan kung saan ba isisilang ang Kristo o ang Mesiyas, at tumugon sila, sa Bethlehem po, sapagkat ganito po ang isinulat ng propeta. At ikaw, Bethlehem, sa lupain ng Huda, ay hindi pinakahamak sa mga pangunahing bayan ng Huda, sapagkat sa iyo magmumula ang isang pinuno na mamamahala sa aking bayang Israel. At makikita natin na ang mga mago ay sinundan ang bituin, at ito ay ang bituin ng ating Panginoong Hesukristo. Sa Lumang Tipan, mula sa Aklat ng Bilang, Kabanata 24, mayroon doon isang propetang binayaran upang sumpain ang bayang Israel. Ngunit hindi niya nagawang sumpain ng bayang Israel sapagkat nakita niya ang isang bituin.
mula sa angkan ni Jacob. At ito ay pagpapakita ng isang propesiya na darating ang isang hari mula sa bayan ng Israel. At ang kanyang kaharian ay hindi magwawakas. At naniniwala ang mga Hudyo, lalo pa nga sa kasulatan, na ang bituing iyon ay patungkol sa darating na Mesiyas. At ito ay nagaganap sa kapanganakan ng ating Panginoong Hesu Kristo. Ang kanyang bituin ay lumitaw at sinundan ng mga mago. Ang mga mago ay nag-alay ng mga handog, ginto, insenso at mira. At ang mga handog na ito ay nasa propesiya din. Halimbawa, sa aklat ni Propeta Isaias, Kapitulo 6 na po, sinasabi roon na ang mga hari, ang mga makapangyarihan ay mag-aalay ng insenso at ginto sa totoong hari. At sinabi rin sa Salmo 72 na ang mga hari sa iba't ibang lugar ay mga yuyupapa at luluhod upang sambahin ang tunay na hari. At lahat ng sinasabi sa lumang tipan ay nagaganap ngayon sa kapanganakan ng ating Panginoon. At kung titignan natin, sinasabi ng maraming nag-aral sa ebanghelyong ito na ang mga mago ay mga hari rin. Kaya nga sa tradisyon ng simbahan noong 7th siglo sila ay nagkaroon ng pangalan. Si Gaspar, si Melchor at si Baltasar. At isa sa pundasyon kung bakit sinasabi ng simbahan na tatlo ang haring mago na sumunod sa bituin at nag-alay ng handog kay Hesu Kristo, sapagkat ang mga handog na inialay ay tatlo rin. Ginto, tanda ng pagiging hari ng Mesiyas. Insenso, simbolo ng pagiging pari ni Hesu Kristo, at mira, simbolo ng pagdurusang kaharapin ng ating Panginoon upang ialay ang kaligtasan sa sangkatauhan. Kaya nga, sinasabi na ang dakilang kapistahan ito ay ang paghahayag at pagpapakita ng ating Panginoon sa daigdig.
Sapagkat siya ay ipinanganak upang ipahayag ang napakalaking pag-ibig ng Diyos. At ang mga mago o ang mga hari na dumalaw upang siya ay sambahin ay larawan ng sangkatauhan. Sangkatauhan na inaanyayahang sundan ang bituin ng Panginoon. Sapagkat alam natin mula pa noong unang panahon, ang mga sinaunang tao ay naglalakbay at sila ay tinutulungan ng mga bituin upang sila ay gabayan, patnubayan na makarating kung saan man nais nilang tumungo. Kaya nga ang bituin ay simbolo ng liwanag na dapat sundan ng tao. At sa dakilang kapistahan ngayon, sinasabi sa atin ng Panginoon na sundan ang totoong bituin, ang totoong liwanag sa paglalakbay natin sa dilim. At ang totoong liwanag na ito, ang totoong bituin, ay ang ating Panginoong Hesukristo na nag-aanyaya sa atin, na siya ay sambahin upang tayo ay magtamo ng kaligtasang inaasam natin. Kaya nga napakaganda sa ebanghelyong ito yung huling mga salita na noong makatagpo na ng mga mago ang ating Panginoong Hesukristo, sila ay binigyan ng babala na huwag nang bumalik kay Herodes. Kaya't nag-iba na sila ng daan pauwi. At malalim ang kahulugan ng salitang ito. Hindi na nila nais magbalik kay Herodes sapagkat nakilala na nila ang totoong hari. At nag-iba na sila ng daan. At kung ating iisipin, para sa ating lahat, sa oras na makatagpo natin ang ating Panginoong Hesukristo, sa oras na maranasan natin ang pagliligtas na alay niya, ang pagmamahal at pagpapatawad na kanyang ibinibigay sa atin, hindi na tayo susunod sa ibang hari. Hindi na tayo susunod sa ibang bituin. Mga bituin na nagniningning sa makalupang katanyagan, sa makalupang kapangyarihan, sapagkat nakatagpo na natin ang totoong bituin, ang totoong liwanag na gagabay sa atin sa bawat hakbang na ating tatahakin sa buhay na ito. Kaya nga, ang pag-iiba ng landas ay isang salitang mahalaga para sa atin. Ang pag-iiba ng landas, ang ibig sabihin ay konbersyon.
Hindi ko na tatahakin yung daang tinatahak papunta o patungo sa kapahamakan. Ayaw ko nang tahakin yung daan patungo sa pagsamba sa iba't ibang hari. Ayoko nang maglakad sa daan na sinusundan ang ibang bituin, na ang kaningningan ay pansamantala lamang at ang kaningningan ay umaakit lamang para mabuhay sa kamalian at kasalanan. Iba na ang aking daan. Ang ibig sabihin, iba na ang aking buhay. At simula sa araw na ito, sa dakilang kapistahan ng pagpapakita ng ating Panginoon, maaari nating sabihin mula sa ating mga kalooban na ang ating Panginoong Hesukristo lamang, ang kanyang bituin na lamang ang ating susundan. Mag-iiba ang ating buhay, mag-iiba ang ating daan, sapagkat nakatagpo na natin ang tunay na dapat maghari sa ating buhay. At ito ang bagong silang, ang isinilang na anak ng Diyos na ating Panginoon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.